So, ngayon naman guys, eh, magbabayad tayo gamit yung Pay Q R or Scan Q R ng Maya. So, uh, una nyong gagawin is make sure lang na yung store eh, natanggap po ng Maya as payment. So, magtatanong po kayo sa cashier or pag meron po kayong nakitang ganito, Maya uh, accepted here. So, pwede nyo pong uh, try na gamitin yung Pay Q R and Scan Q R ng Maya. So, ayun, na-punch na po yung mga pinamili ko and may total amount na po ako. So, andito ako ngayon sa aking Maya app. So, bali, uh, nagge-generate po ng code yung um, cashier para po mascan ko uh, mamaya. So, andito ako ngayon sa Maya app ko po. Dito po sa pinakababa, yung may letter M po kayo nakikita, yung nasa gitna po, uh, i-click nyo po yan. So, may balance naman po akong five hundred seventy-one point zero three. So, uh, click na po natin itong uh, nasa gitna po ng ano, nasa pinakababa na nasa gitna. So, ayan po, uh, nag-scan na po ako dyan. So, yung pong code is generated na po yun sa kanila. And dito po, uh, pinili ko is my wallet. So, pay using. So, pipili po kayo dyan kung alin yung trip nyo. Pwede naman. So, confirm payment. So, make sure lang na yung store is tama. So, magtatanong pa din kayo dyan sa cashier if tama. So, ayan po, uh, yung babayaran ko lang is two hundred sixty-one point nine zero. So, ayan, screenshot lang natin yung um, resibo po. Okay? So, at this point po, um, yung cashier po magko-confirm if okay na at pumasok na po ba sa kanila yung payment. Actually, within um, few minutes lang, siguro one to two minutes lang, okay na siya. And then, ayan, back na tayo. So, nabawasan na din po ako dito. Ayan, three hundred nine na lang yung balance ko. And dito po sa transactions, makikita nyo naman po. Ayan, yung resibo niya. So, completed na po siya. Okay, so back na tayo ulit. So, ayan po siya. So, three hundred nine point one three. So, okay na siya. Naibalot na yung um, pinamili ko. So, dito po ha, meron din po akong resibo na makukuha galing po dun sa uh, cashier or yun sa store. And dito po sa resibo nila ng mga items ko, uh, makikita nyo po yung uh, payment ko, which is Paymaya. So, ayan, okay na.
Ganun lang po kadali magbayad gamit yung Pay Q R or Scan Q R ng Maya. So by the way po pala, sa iba pong store, uh, may makikita kayo na Maya Q R ng store nila. And after nyo po yun mascan, kayo po yung mag-i-enter nung amount or yung total amount ng nabili nyo. So, dun po kasi sa napuntahan kong store, sila na po mismo yung nag-generate ng code. Kumbaga, sila na yung nag-enter ng amount and then sila yung nag-generate ng code and then nag-scan lang po yung ginawa ko. So, may nakita na po agad kayo doon na amount. So, sa iba po, hindi po ganun, okay? So, kayo yung mag-enter ng amount. Pero halos parehas lang naman po yung, um, process. So, uh, that's it po. I really do hope na nakatulong ako sa inyo. And if you do have question, feel free na i-leave ang inyong katanungan sa ating comment section or message nyo ako sa aking Facebook page, Jaycel Journey. So, have a blessed day po!